Simula nung nag-alaga ako ng sisiw, meron ng mga umaali-aligid. Yung binabantayan ko siya pero meron ding ibang nagbabantay. Hindi tuloy makakain ng maayos yung sisiw ko dahil meron siyang nararamdaman. Hindi ko rin tuloy maigala o maipasyal ang sisiw ko kasi meron ding ibang namamasyal at naggagala. Nako, paano ba to? Isang pader lang ang pagitan nila. Ayoko pa naman na meron mangyari sa sisiw ko. Pero hindi ko alam kung ano mangyayari kung sakali magkita sila. Kaya gagawa ko ng paraan para maging ligtas siya. Kaya tara, samahan niyo ako. Isang umaga, nagtanong nga pala ako sa aking Facebook page kung ano magandang pangalan ng sisiw ko. Tino daw, short for Tinola, Kuya Chicks, Chacha, Paul or Carly, at kung ano-ano pang pangalan ang binigay nila. Nagustuhan ko naman yung mga binigay nilang pangalan. Pero meron talaga akong mas nagustuhan pa. Dahil nga hindi ko alam kung ano ba gender nitong sisiw ko. Namili ako ng bagay sa boy at girl. At ang napili ko palang pangalan ay Kenchi. Kabaliktaran ng chicken, o diba pwede sa boy at pwede rin sa girl. Ngayong araw nga, inalagay ko muna siya sa kahon. Medyo madumi na kasi yung bahay niya kaya lilinisin ko muna. Para di siya matakot sa mga pusa, ito at tinabi ko siya kay mama. Lahat kasi ng sulok ng bahay niya ay madumi na. Hindi ko sigurado kung ipot niya ba yun o yung mga patuka lang na nabasa. Wala naman kasing amoy at hindi mabaho, ang kaso lang nilalangaw. Kahit nga itong tubigan niya eh, parang nagkaroon na ng oatmeal. Kasi yung mga patuka ay nahalukan niya at napunta sa tubig. Kaya ayun, parang naging oatmeal tuloy. Pagkatapos ko linisin, nilagay ko muna ito sa isang tabi. Kasi naisip ko na palitan at gumamit na lang muna ako ng batya. Kasi itong batya walang butas. At kung sakaling lilinisin ko, aalisin ko lang siya at babasain ko lang to. O diba wala nang tutulo-tulo. Wala na rin maglalaglagan ng mga patuka. Naglalaglagan kasi dito sa kalsada, nakakahiya dahil nilalangaw. Syempre nakakahiya sa mga dadaan, nakakahiya sa kapitbahay namin. Syempre tapat din namin to. Hindi nga mabaho, ang kaso nga lang yung mga patuka ay nilalangaw. Kakainis kayo mga langaw, diba? Dapuan ka na sa paa, nakakairita na nga eh. Kaya ayan, pagkatapos ko magwalis, kinuha ko na yung batya. Dahil basa pa, pinunasan ko muna ng tissue. Alam niyo naman mga sisiw, sensitive, kung di mabasa lang, magkakasipon na agad. Syempre ayoko mangyari yun. Hindi pa nga pala ako nakakabili ng vitamins, kaya tubig lang muna. At eto nga, nilagay ko na sa Kenchi sa bago niyang bahay. Huwag kayo mag-alala, umorder na ako ng bahay sa Shopee. Pansamantala dito muna siya, hindi ko muna yung dumating. At syempre dahil gusto ko lumaki agad siya, dahil parte na nga siya ng pamilya ko, kung anong kinakain namin, yun din papakain ko sa kanya. Sakto ang ulam namin, kalabasa na may sotanghon. Diba mahilig sa bulate ang mga sisiw? Kaya eto, kumuha ko ng sotanghon. Baka magustuhan niya at isipin niya na bulate yun. Naglagay na rin ako ng kalabasa para luminaw ang mata niya. Nagdagdag pa ako ng sotanghon para marami siya makain. At dinurog-durog ko na yung kalabasa para madali niya manguya. Pero sa maliit na lagayan ko lang muna siya papakainin. Sobrang excited na ako ibigay sa kanya to. Kaso bigla ako nagulat sa nakita ko. Kasi nakabanday dito ang mga pusa. Mabait naman mga pusang yan dahil diyan talaga sila nakatira. Kasi kami lahat, pati mga kapitbahay namin, pinapakain namin sila. Hindi ko na nga lang muna sila pinansin kasi excited na ako pakainin si Kenchi. Nilapag ko na nga sa tabi itong kainan niya. Gusto ko kasi siya masanay na kumain kahit meron tao sa tabi niya. Ang kaso habang andito ko ay talaga niyang kumain. Kaya ginawa ko tulad ng dati, baka nahihiya lang siya, iniwan ko na lang yung cellphone dito. Pero sobrang tagal na ng pagbabantay ko sa kanya, hindi mo na siya tumuka kahit isang tuka. Siguro dahil isa siyang hayop, meron siyang instinct. Siguro nararamdaman kasi niya na meron nagbabantay sa kanya. Hindi lang isa kung hindi dalawa. Pero mabait naman yung mga pusa na yun eh. Pero hindi ko masisisi si Kenchi, siguro natatakot lang siya. Kaya ito, ginawa ko na lang ginagawa ko pag ayaw kumain ng aso ko. Isa kasi mga aso ko hindi muna kakain hanggang di ko pinapakain sa kamay. Kaya ito, sinubukan ko rin kay Kenchi, baka effective. Ang kaso ayaw niya talaga kumain para meron siyang sinisilip. Hindi ko sure kung yung mga pusa ba, pero wala naman kasing iba dito. Pero kasi nagtataka lang din ako. Isa kasi yung mga pusa na yun nalabas ng pagpapakainin na. Pero ngayon wala pa naman nag-uumagahan, nasa labas na agad silang lahat. Gusto ko sana igala at i-walking si Kenchi. Kaso nandito nga, nagagala na rin yung pusa. Sinabi ko kay Kenchi na mabait naman itong mga pusa na to. Kasi matagal na sila nakatira dito. At lahat ng tao dito, mga kapitbahay, kilala ng mga pusa na to dahil nga pinapakain namin silang lahat. Pero nga ito nga, kung makikita nyo, parang nagpapakiramdaman sila. Parang pinapakiramdaman ng pusa kung nasa bay na siya. Pero tingin ko naman gusto lang kaibiganin ng pusa. Hindi naman niya Siguro kakainin si Kenchi, no? Masyado lang siguro akong takot. Pero syempre hindi niya naman ako masisisi. Para lang meron akong peace of mind.
Eh.
Bumalik ako sa dating bahay ni Kenchi at kinuha ko tong pangtaklob. For safety purposes lang, tatakloban ko siya para hindi maakyat. If ever lang naman, kasi alam ko naman na hindi pumapasok sa mga bahay yung mga pusa dito sa amin. Kasi kilala na naman nila kami at kilala na namin sila.
Amin.
Kasi kita nyo naman kung ibang pusa yan, tatakbo na yan, di ba?
Sila.
Or dapat takot sila sa tao, pero hindi kasi kilala na naman namin sila.
Ba.
So eto, para lang maramdaman ni Kenchi na safe siya, lalagyan ko na lang siya ng bubong para hindi siya masilip.
Sila. Siya. Lip.
Nalagyan ko na lang din ng konting pabigat para hindi mabuksan.
San.
Feeds lang naman ang laman niyan. Para hindi siya matakot, hahanapan ko na nga siya ng kasama.
Ma.
Sabagay, nakakalungkot nga naman talaga ang mag-isa. Kinausap nga itong mga pusa, sabi ko wag nilang kakainin si Kenchi ha.
Isa.
Hindi ko nga lang sure kung anong sagot nila.
Ha.
Basta alam ko naman mabait sila eh. Kaya ngayon yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!